Good morning, good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay nandito tayo sa aking world, dito sa my kitchen. <laughs> Ay, ako ay katatapos lang magpa magpa-breakfast sa mga aming panahuin dito sa hotel. Pero ngayon guys ay tapos na lahat yung aming uh, pa-breakfast. At ako naman ay magwa-washing na ng plate. Maghuhugas na ako ng mga ginamit naming mga dish. Ito guys, ang trabaho ko dito <laughs> sa hotel. Ang trabaho ko po dito sa hotel ay tagaluto, tagahugas, at sometimes ay taga-serve. Kumusta na kayo everyone? Long time no see na magbablog ako ulit kasi medyo busy ang inyong lingkod. <laughs> So for today's vlog guys ay sasamahan nyo ako mag general cleaning dito sa kitchen. At mag-uumpisa tayo dito sa mga mga plate na pinagkainan nila kaninang umaga guys. Ayan, at so tara tara tara, mag-start na tayo guys. Start na tayo at tayo ay matapos na agad. Ayan. Ayan. <laughs> Madami nating, madami tayong hugasan ngayon guys kasi maraming guests today. Ay tapos na rin ang pagluluto ko. Hindi ko na naisama yung pagluluto guys kasi busy. So ngayon at ako ay maghuhugas na ng pinggan at tapos na yung ating pa-breakfast ay magbi-video na ako. Yung mga ginamit namin kanina guys. Ito yung aking buhay sa kitchen. Hugas ng pinggan, mag-prepare ng pagkain ng mga staff, mag-prepare ng pagkain ng mga guests, tapos Mag-inventory ng mga kailangan bilhin, yung mga patapos na guys. Ito. Six months tayo dito sa hotel na to. Tapos pagkatapos ng summer, babalik na naman tayo sa Athens, Greece. Babalik na tayo sa normal life again. Ayan guys, samahan nyo ako maghugas. <laughs> Para maghugas, magpapasama pa ba? Ayan guys. At ito, ilalagay natin dito sa machine. Kayo guys, kumusta na kayo? Ano naman ang inyong pinagkakaabalahan? At ito ang aking video for today. Dahil wala akong mai-video ay may upload para lang ma-update natin ang ating YouTube channel. Baka tayo ay mawalan ng YouTube channel guys. So, for today, mag-start tayo dito sa mga glass. Ayan. At ito naman ay patapos na rin. Ilagay na natin sa kanyang mga ano, kanilang place. Yan. Mahirap pala ang trabaho sa kitchen. Ngayon ko lang alam na mahirap pala magtrabaho sa kitchen. Dahil first time ko lang mag, mag, magtrabaho dito sa kitchen. At na-assign ako na magluto. Tapos, ay pagkatapos ng pa-breakfast, uh, ito naman ang gagawin ko, yung maglinis ng mga pinagkainan nila. Pagkatapos ko naman maglinis ng mga mga pinggan at may ayos ko na sa mga kani-kanilang place. At ako naman magluluto ng pagkain ng staff para naman sa kanila. After that, na matapos na yung pagkain ng staff, yun, magpapahinga naman ako ulit ng two, two hours. Tapos, depende kung walang mag-order ng mga pagkain nila. Kasi yung mga mag-order, yun ay may bayad na yun. Hindi na yun libre. Breakfast lang kasi ang aming uh, free dito sa hotel. Tapos, yung mga mag-order naman na lunch or dinner or di kaya merienda ay may mga bayad na yon. Hindi na yon sakop ng hotel, guys. So, nag-explain pa talaga si Inday, my goodness. So, tayo na ay mag-work na para matapos na agad, guys. Ayan. Tayo ay Matagal, matagal tayong hindi nakapag-upload ng, ng, oh, sorry. Matagal, ano ba yan? Nalaglag na, <laughs> laglag naman ng laglag, nadulas. Matagal tayong hindi naka-upload ng ating uh, video dito sa YouTube channel. Kaya medyo nagwo-worry na ako baka tayo ay sipain ni Lolo. Kaya medyo mag-update-update lang muna tayo guys. So sana nga guys, suportahan nyo tong video kong ito. Meron, kung meron man kayong may kwenta man o wala, <laughs> maraming maraming salamat ulit guys. At uh, malaking bagay na yun para sa akin guys. Ngayon ko lang talaga nalaman na mahirap magtrabaho sa kitchen. Kasi habang, habang ano, habang nandito ka sa kitchen, hindi nauubos yung trabaho. Dahil kahit tapos ka na magluto, tapos ka na mag, tapos ka na maghugas, pero pag meron pa rin mag-order, hindi ka pa rin natatapos dahil may mag-order pa ng kanilang kakainin. Hindi kaya pagkatapos ng pagkain ng mga staff, ay maghuhugas ka ulit. Walang katapusan ng trabaho dito sa <laughs> kitchen, guys. Yan ang video ko for today. Magkwentuhan na lang muna tayo, <laughs> guys. Kasi walang mai-video dito sa island kung hindi sa kapaligiran ng view lang. So, magsasawa naman yung mga viewers kung lagi na lang yun, yun na yun. Kaya napag-isip ko na mag-video muna ako dito sa kitchen, guys. Kitchen for today. Ayan. So, ito, ito yung mga ginagamit namin na para sa guests. Ay, tapos na natin mahugasan. Ibalik na natin doon sa kanilang kinalalagyan, guys. At, uh, ano? Akala ko minsan yung mga nandito sa kusina ay maganda dahil malapit ka sa pagkain, di ba? <laughs> Pero mali pala, guys. Napakamali yun. Oo nga, nandito ka kasi malapit, maraming pagkain din sa kitchen. Pero maraming trabaho din. Hindi matapos-tapos ang trabaho dito sa kitchen. Dahil kailangan mo, kailangan mo uh, isipin lahat yung mga ipapabili mo kasi pag may kulang, ikaw yung mapapagalitan. Kaya kailangan talaga i-memorize lahat.
Dahil hindi naman tumalaki ang hotel, walang restaurant, kasi ang ano lang naman nila dito is merienda, yung mga simpleng mga simpleng bagay lang, hindi siya malaking ano. Kaya yung mga simpleng food, yung mga gaya ng burger, mga barbecue, mga ganun lang naman, it's okay lang. Kaya walang masya, walang chef na chef talaga siya. Ako naman nag-chef-chefan lang yung, pero marunong naman magluto, pero hindi naman ga, ganun uh, kagaling. Meron, meron akong alam, yon. Pero hindi ibig sabihin na marunong na marunong na ako. Mahirap naman sabihin ko guys na, oy, ako yung chef, yan, marunong ako. Ah, hindi. Ang ano ko lang, marunong ako magluto. Kung ano yung ipapaluto nila, medyo alam-alam ko naman. <laughs> Kasi nag-aaral-aral pa ako. Pero maganda itong nangyayari sa buhay ko kasi medyo nagkaka-idea ako, 'di ba? Sa susunod naman siguro ay marunong na ako. More learn. <laughs> Konting ano pa. Konting konting kaalaman pa guys sa paglarangan ng pagluluto. Meron naman na akong alam, idea, pero gusto ko pa yung matuto ng matuto. Pero hindi ako natututo dito kasi ako lang naman mag-isa. Paano? Yung alam ko, yun na rin din. Kaya gusto ko yung meron din akong uh, may, may magtuturo sa akin. Yun. Kaya maganda, maganda minsan. Yung maganda na mahirap sa kitchen kasi ang kinaganda sa kitchen ay matututo ka talaga. Magkakaroon ka ng kaalaman, sa madadagdagan yung inyong kaalaman. At uh, mahirap kasi maraming trabaho, <laughs> hindi nauubos sa kitchen talaga. Kaya mas maganda ano. So babalikan ko kayo guys, da ayusin ko lang muna itong mga ano at ibabalikan ko kayo. So ayan na nga guys, tapos na ako maghugas. Ito na, pupunasan na natin at ibabalik na natin sa kanyang kalalagyan. Ito yung aking araw-araw na gawain dito sa kitchen. At ito lang talaga yung mostly, mostly uh, trabaho ko dito, yung pagluluto ng breakfast, pagluluto ng ano ng mga staff. Yan guys.
Sana di. Pero masaya naman dito sa kitchen. <laughs> Dahil uh, marami kang experience. May napapaso ka, may nasusugat ka, <laughs> meron kang, basta marami kang experience. Marunong ka nang magtimpla ng kape. <laughs> Na dati hindi ako marunong magtimpla ng kape, guys. Hindi talaga ako marunong masyado mag, marunong masyadong magtimpla ng kape kasi hindi ako nagkakape. <laughs> Kaya yun yung aking experience dito sa kitchen ko ay nadadagdagan yung aking kaalaman. Yan. Ayan guys, ang aking kasama na beautiful. Ayan na nga guys, oh, tapos na ang aming pa-breakfast at ito na ang aking huhugasan. At yung iba naman ay guys ay naayos ko na. Ayan. Ayan. Ito guys ang aking buhay sa kusina. At ayun, nailagay ko na yung mga nailagay ko na yung mga ibang nahugasan ko guys. Kaya kunti na lang yung aking huhugasan. Ayan, malapit ko nang matapos ang lahat guys. Kunti na lang. Maayos ang ano. Mahirap talaga ang ano ba, trabaho sa island. Sa island kasi talagang trabaho-trabaho talaga. Walang day off. Wala kaming day off dito sa uh, ano, island. <laughs> Pag mga may free, may free hours lang kami, doon napupun-, pumupunta kami bibili ng mga, mga kailangan namin sa pansarili. Yun lang ang aming free. Pero day off, wala kaming day off guys. Kaya mahirap din ng, mahirap din sa island minsan. Pero uh, mas malaki naman ang kita sa island kaya okay lang. Saka na lang pagkatapos ng uh, summer, babawi ka na lang sa winter. Kasi winter, bak-, balik na kami sa Athens. Kaya yun na lang ang aming iniisip. Kit, kumita ka muna ng pera ngayon para sa winter, eh, kahit part-time ka na lang. Yun yung pinaka, pinaka ano naman, kinagandahan.
So guys, uh, babalikan ko kayo dahil marami pa akong hugasan at ibabalikan ko kayo pagkatapos ko na ang mga ginagawa ko guys. So ayun na nga guys, hindi ko na kayo nabalikan kanina sa kusina dahil biglang dumating yung aking mga <laughs> manager. Kaya hindi na ako nakapag-update uh, tungkol doon sa mga pinaggagawa ko doon sa kusina. So, natapos na yung aking uh, duty for today. Ma- ah, hindi. Tapos na yung aking duty ngayon at babalik ako mamayang alas siyete ulit para sa duty ko ng gabi. Kasi, ang work ko kasi dito guys ay seven thirty ng umaga. Bale, seven ng umaga dahil ang time ng breakfast it's seven. Kaya, dapat seven ng umaga, dapat ano na, nandun na ako at nagpe-prepare na ng mga pagkain ng guest. Kaya seven to ten ako sa trabaho. 'Di ba? Ang pero may pahinga akong two hours. Pagkatapos ng two hours na yon, babalik ako ulit hanggang alas diyes na ako noon. Dahil kailangan ako sa kusina dahil nga doon sa pagluluto ko ng mga pagkain. Kung may mag-order ay ako yung nagluluto. Kaya no choice ako guys. Sorry talaga kasi hindi ko na kayo nabalikan kanina dahil nga <laughs> bigla silang nagsulputan guys. Eh, bawal lang ano doon maingay. Ito yung aming ito yung aming natatanaw dito sa aming room. So, ito nga yung natatanaw dito sa aming kwarto. Ito yung kwarto na binigay ng hotel para sa amin. At dalawa kami dito guys sa kwartong ito. Ito, di ba? Ang ganda. Maganda din yung room guys. May aircon, tapos may kusina din. Kaya, okay na rin. Ayan guys, napakagandang tanawin dito. Puro ganyan. Bundok. Ayan. Ito yung binigay nila sa aming ano, oh, libre na room. Dalawa kami dito ng kaibigan ko dito sa room na to. May dalawang kama. Ganda din naman. May aircon. May aircon, tapos may kusina. Magulo lang. Kasi pagbangon namin ng umaga, takbuhan na kami kaagad. Kaya magulo guys. So, Hanggang dito na lang yung aking vlog for today's, guys. See you next vlog. Thank you for watching and God bless po. Maraming salamat and pasensya na po kayo itong video na to dahil uh, parang kwentuhan lang naman. Ay pagtiyagaan nyo po. Salamat and mabuhay po kayong lahat. Bye-bye!